Good morning. Nandito ako, Kalods, sa Kahulugan Spring Resort. Ayan, oh. Ang laki ng pangalan, mga kalods. Nabilong to dito sa Jasaan, Kalods, Misamis Oriental. Along the highway, papasok to. Kung galing ka ng Cagayan de Oro, pa right side ka, mga 1 kilometer lang distance. So makarating ka na dito sa resort Kahulugan. So nandito, mga kalods, sa mga ano nila, entrance fee. Ayan, oh. Ayan, kalods. Kids and adult 75, senior citizens and PWD 60. Yung panggabi nila, oh, night rate. 120 ang senior citizen, PWD 120. Open cottages day rates, ayan, no, 200, oh, 10 tao. Ayan, 15 pax 300, 20 pax 400, oh, 30 pax 600, 40 pax 800, good for 40. Open cottages night rate, iba yung diferensya pag ano, malalaki pa lang ano nila pag paggabi na, oh. 10 pax 500, 500, 600, 800, 1,000. Ayan, mga kalods. Ang deluxe room nila, mga kalods, no? So apat na tao pax is 3,000. Oh, superior room 6 pax 4,500. Extra person 150. O kung may dagdag na isang tao, ayan, magdagdag lang ng 150. So papasok na tayo, mga kalods, sa loob. Oh, magandang place dito, kalods. Ayan, oh, malinis. Malinis yung paligid, kalods. Ayan, makikita mo na kagad. Bulaga mo na kagad. Ayan, mga ganda pa lang ano, yung mga bulaklak nila, kalods. Dito yung ano, yung pwede mag-videoke, kalods. 30 person dire sa cottage nito. Ayan, nakakandado yung mga bangko. Ayan, mga kalods, ayan, oh. So ang linaw, kalods, talagang malinis, no? Talagang maintenance talaga. Ayan, paligid, oh. Saka nakikita mo, kalods, oh, ang lalaki ng mga puno ng kahoy. So maganda dito, kalods, paggabi, no? Kung may partner ka, oh, dalhin mo na dito. Ayan, kalods, oh. Mga bathroom nila, oh. Ayan, oh. Eh, pasilip na yung kalods. Oh, malinis naman tingnan, kalods. Ayan, oh, Kahulugan. Oh, Kahulugan. Ibig sabihin kahulugan, ibig sabihin ano, mga kalods, ito malalim na to, kalods.
Ayan, oh. Yan. So, maganda ng ano nila, daloy ng tubig pag nag-overflow. Ayan, oh. Ang lalim ng kanal. Ayan, may fish pond pala, may fish pond pala dito, kalods. Ayan, oh, mga isda, oh. Tilapia. Ayan, oh. Ayan, pwede yan hilo, ano dito, hulihin. Ayan, kalods. Kahulugan Spa. Ah, ibig sabihin, diyan ang ano, kalods, diyan i-ano mo yung paa mo. Yan, oh, lulublob mo diyan yung paa mo, kalods. Yan. Yan, oh. So, ang ganda, kalods. Ayan, oh, malalim, kalods, oh. Yan, oh. Oh, kita mo, kalods, kung may mga kasal or mga anniversary, no, birthday dito, kalods. Dalhin nyo dito yung mga pamilya nyo. Mag-i-enjoy sila. Ayan, oh, doon, oh. Talagang nag-overflow yung ano, maliligo. Yan, bago ka mag-swimming, kalods, doon ka muna, no? Maliligo ka muna, no? Magbasa ka muna or mag-warm up muna, no? Stretch, mag-stretching ka muna. Eh, ang ganda dito, kalods. Ayan, oh, may tilapia dito, kalods. Siguro dito pwede hulihin to. Ayan, oh, lalaki, oh. Ayan, oh. Oh, napakaganda dito lugar na to, kalods. Ayan, oh. Oh. Yan. Ayan, kalods. Ay, nako, muntik na ako mabasa dito, ah. Dito parang daanan ng tubig para palabas. Ayan, kalods, oh. Ang linaw, no? Talagang malak kristal yung tubig, kalods. Talagang malinis na malinis. Ayan, oh. Ayan. Ay, see. Ayan, kalods, oh. Yan. Andun sa itaas banda, no? Mga cottage, mga kalods. Ayan, no? Ayan. So, mga kalods, no, remember, no, kung mayroon kayong mga okasyon, dito na kayo, kalods. Ang gaganda dito. Malinis ang area, no? May pambata at saka may pang matanda. Ayan, no? Ayan, kalods.
Yan. Mga cottages. Ayan oh. Yan. So ang ganda, kalods. Kananan. Ah, ibig sabihin may kainan sa taas, mga kalods. Ayan oh. Ayan, mga cottage nila. Ayan oh. May hulog-hulog pa dito, kalods oh. So pwede ako maghulog di. Ay, 10, kalods, hindi 5. Ayan oh, may mga alak, kalods oh. Tanduay oh. Ayan. May Ginebra pa. Ayan, so malawak-lawak din to dito, kalods. Close to cottages, function hall, ah. Eulalio Hall, smoking area. Ah. Ayan, tindahan nila, kalods oh. Ayan, may mga junk foods, oh. Ayan oh, may mga soft drinks nila oh. So, sure na sure oh, ang lamig-lamig yan, kalods. Ayan. Oh, may mga candy pa, kalods. Oh, cup noodles. Ayan, mga kalods. Ayan. May parang botika pa sila dito, kalods. Aba, naka legacy icon. May mga award pala sila dito. Mga Kahulugan Resort. Ayan, no. Mga kalods. Ibig sabihin ay talagang maganda to dito, no? Talagang pamilyar na pamilyar. No? Ayan, kalod. Mga pambata. No? Ang gaganda dito kasi malamig ang ano dito, paligid dahil sa mga lalaking puno ng kahoy, mga kalods. Lalo na paggabi, kalods, maganda dito, kalods. Ayan. So dito na ako magtatapos, kalods, ha. Maraming salamat at huwag kayong magsawa sa panood ng mga videos ko, mga kalods. I-like, i-share, to follow. So maraming salamat, mga kalods.